So eto na nga guys, dumating na yung coin na pinagrade natin sa isa nating kaibigan. So unang-una, nagpapasalamat ako sa nag-assist, no, sa pagpapagrade nito. At the same time sa pinagbilhan ko nitong coin na ito. So sulit naman guys yung presyo na pagbili natin nitong coin na ito, which is hindi ko na lang babanggitin, no. So ito yung naging grade niya guys, MS62. So mean state 62. I think marami rin, no, mga ganitong grade sa NGC, no. Doon ko pala or doon namin pala pinagrade itong coin na ito. So meron pa kasi isa yung PCGS at yung iba hindi ko na sigurado guys, no. Pero may mga iba pa rin mga parang company na nag-grade ng coin. Pero yung dalawa na kilala ko or alam ko is NGC, which is yung Numismatic Guarantee Company, tsaka yung PCGS, no. So NGC ito guys, isang gold coin, 4 pesos, 1868, no. So sa atin ito guys, no, panahon ito ng mga Espanyol. At gold coin nga ito. Ayan yung kanyang itsura. Marahil nakita nyo na to guys sa isang video ko, no, na hindi pa siya graded. So ngayon graded na siya. At yung price niya syempre gaya ng mga nasasabi ko sa video, pag ang isang coin ay graded or yung nga, nakakuha ng mataas na grade sa grading company is tumataas yung kanyang value. Ngayon, ang tanging way ko lang na makakita ng tawag dito ng parang guide or price guide sa coin na ito is through auction, no? Auction sa ibang bansa. So, sinearch natin itong coin na ito, tapos nakita natin sa Heritage Auction na itong coin na ito. So, paiba-iba din yung ano guys, no? Sa auction kasi hindi naman na fix yung ano, kasi bidding yan, no? Pataasan, no? Ng bid para makuha yung coin. So, sa isang auction na nakita ko guys, ilalagay ko na lang yung ano dito sa gilid, yung screenshot ng parang details, no? Yung parang primary details ng auction. So, I think umabot siya ng 105,000, no? Biruin niyo yun guys, 105,000 sa ganitong coin.
So, yun yung naging ano niya guys, no? From, yun nga, nabili ko siya ng ganitong presyo, jump to 105,000 pesos. So, napakalaki, no? What more sa mga ibang coins na dati na nabili nila ng mura, tapos pinagrade nila, tapos ganun yung aabutin na presyo, no? Napakalaking jump, no? Or yung agwat ng presyo from raw to graded. So, kaya nga yung iba guys, naghanap talaga sila ng mga raw. Gaya ko, naghahanap ako ng mga raw na mga coins para ipag-grade, no? At the same time, although merong mga or merong grading fee yung pagpapagrade, no, ng coin is okay lang, no, kasi bawing-bawi ka naman sa magiging presyo nito in the future. So maganda rin siyang investment, lalo na kung mga ganitong gold coin. And then yung isang nakita ko guys na price nitong coin nito sa isang auction is I think umabot ng around 200,000 naman, no. So doble, no. So yan yung sinasabi ko guys sa mga auction na depende yan sa ano guys, no, sa mga bidders, no, pataasan. Kung talagang gustong-gusto nila ng coin is talagang i-ano nila, ibibid nila ng mataas hanggang umabot sila dun sa point na kumbaga pinaka-limit nila ng budget nila para bilhin yung isang coin. So I think, no, umabot siya ng 200. Hindi ko lang matandaan guys, ilalagay ko na lang din yung screenshot or yung image dito sa gilid para makita nyo yung price nung inabot nitong coin na ito. So ito sinishare ko lang sa inyo guys para at least meron kayong idea. Unang-una regarding sa mga coins natin, kasi part ng history natin itong coin na ito, no. At the same time sa mga gustong mag-collect, ayan. So sa akin, ina-advise ko na lang din. Siguro sa una, yun nga, nagsimula din naman ako sa mga commemorative coins na nickel, mga ayan, silver coins na common. So nag-upgrade, no? Kumbaga ito yung upgrade ko sa mga collection ko. And then, yun nga, yung ibang collection ko niyan is ano ko na, pag i-dispose ko na paunti-unti. Then, ito-try natin mag-upgrade guys sa mga ganitong coins, mga gold coins, tapos graded, no? Pwede rin mga silver coins na high value, tapos graded pa. So, yun yung plano natin in the future guys. But for now, ito yung pinaka, ano ko guys, no? Pinaka, kumbaga high value na hawak kong coin, which is itong 1868 Philippine gold coin na 4P, 4 pesos. So, ayan yung itsura niya guys. So, papakita ko lang sa inyo. Ayan. Medyo sobrang liwanag kasi, pero pagka ano guys, makikita mo yung luster nito. Tapos, ito naman yung kabilang side. Ayan.
So, yun lang guys para sa video na ito. Shinare ko lang itong naging result, no, ng pagpapagrade natin ng coin. So, magandang balita ito guys kasi nakakuha siya ng MS62. So, yun lang para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.